Ang nakaraang chapter, sila Suchen ay dumaan sa teritoryo ng mga Devourer. Sila ay napaligiran ng mga Devourer, ngunit si Suchen ay ginamit ang kanyang kapangyarihan na makakontrol ng mga halimaw para tapatan ang puwersa ng mga Devourer. Ang mga Devourer ay nagulat sa biglaang pagsulpot ng mga halimaw sa kanilang likod. Ang isang Devourer naman ay agad sinugod ang mga ito. Nakita din nila na unti-unti nang nakakatakas ang grupo ni Suchen. Kaya naman nagpasya na silang habulin ang mga ito. Biglang nagpaiwan si Suchen, kaya naman balak nila siya na unang tapusin. Wala daw crystal core ang mga ito, kaya naman sinabi ni Suchen na sapat na daw ang mga kinokontrol niyang halimaw para sa kanila. Agad silang napaligiran na kanila namang pinagtaka. Sila Duanya naman na may malalaking cocomelon ay nakarating na sa isang safe zone. Kaya naman sila ay humingi ng tulong at nagtanong kung may tao ba sa loob nito. Mula sa gusali may tao namang tumalon papunta sa dalawang hot mama. Ito ay lalaking may malaking katawan at sandata na nagngangalang Kapitan San. Sinabi nito na hindi sila tumatanggap ng mga basura, kaya naman umalis na daw sila Duanya. Ginamit ni Magandang Duanya ang kanyang powers para kontrolin ang lalaki. Ang lalaking ito ay hindi na kontrol ni Duanya. Kaya naman bigla itong sumugod para hiwain ang mga malalaking cocomelon. Mula sa kawalan may pumigil sa lalaki, at ito ay walang iba kundi si Xiaofeng. Sinabi nito na ordinaryong tao lang daw sila na kailangan daw ng tulong. Si Kapitan San naman ay pinaghinalahan sila Duanya dahil hindi daw sila normal na tao dahil nagawa nilang malagpasan ang mga grupo ng Devourer. Dumating na si Suchen at sinabi na kung ayaw nilang tanggapin ang mga doktor na ito, pupunta na lang sila sa ibang lugar. Nagulat naman sila Kapitan San sa narinig at sinabi na mahirap daw makahanap ng mga doktor sa ganitong panahon ng apocalypse. Bigla namang nagulat si Xiaofeng matapos makita na buhay pa daw pala si Suchen. Sinabi ni Xiaofeng kay Kapitan San na kaibigan niya daw si Suchen. Naniniwala din daw siya sa mga sinabi ni Suchen na mga doktor ang mga kasama nito. Ang dalawa naman sa likod ay may tiwala kay Xiaofeng at sinabi na malaking tulong daw sa kanila ang mga doktor. Habang paalis sinabi ni Kapitan San na bahala na daw si Xiaofeng sa kanila, ngunit kapag may ginawang hindi maganda sila Suchen, si Xiaofeng daw ang mananagot sa kanya. Ang grupo nila Suchen ay matagumpay nang nakapasok sa safe zone. Sinabi ni Xiaofeng na tama lang daw ang pagdating nila Suchen, dahil may mga pasyente daw sila na hindi nila kayang gamutin ng sila lang. Ang sexy na babae ay nababalutan ng napakaraming mushroom na ipinagtaka naman ni Duanya. Ayon kay Xiaofeng kapag tinatanggal daw nila ang mga ito, mas lalo lang daw itong dumadami sa katawan. Sinabi naman ni Suchen na kagagawan daw ito ng isang mutant na halaman. Si Yunyun ay magtatawag daw ng kasamahan nila para maanalisa ang katawan at makagawa ng gamot.
Iniisip ni Su Chen na ito pa lang daw ang umpisa ng paglitaw ng mga mutant na halaman. Mabilis lang daw lumago ang mga halaman na mutant, kaya naman kapag lumaki na daw ang mga ito susugod na ito sa mga tao. Inalala din ni Su Chen na baka bigla din daw sumugod ang mga devourer sa lugar na ito. Mula sa kawalan may mabilis magpatakbo ng sasakyan at sinasagasaan ang mga tao. Mula sa mga tao sa paligid sinabi nila na ito daw ang anak ng tumatayong leader sa safe zone. Ang lalaki ay pinapaputukan din ang mga tao sa paligid. Nagtaka naman si Su Chen kung bakit wala daw ginagawa ang grupo ni Xiaofeng para pigilan ang lalaking siraulo. Sinabi naman ni Xiaofeng na nagwatak-watak na daw ang kanilang grupo. Ang lalaking baliw ay naniniwala din daw na wala na daw kwenta ang mga matatanda at mga bata sa apocalypse na ito kaya naman wala na daw itong pakialam kung mapatay niya ang mga ito. Ang lalaking baliw ay napansin na may mga bago sa lugar. Ang lalaki ay biglang huminto at tinanong si Yunyun kung gusto daw ba nitong sumama sa kanya dahil dadalhin daw siya nito sa lugar na maraming pagkain. Hindi na daw kayang maglakad ni Yunyun, kaya naman gusto niya daw sanang buhatin siya ng lalaking manyakol na agad namang nagustuhan nitong marinig. Tinawag ni Xiaofeng ang lalaki sa pangalan nito na Sanghe at sinabing tumigil ito sa kanyang kabastusan. Inawat naman siya ni Su Chen at sinabi na huwag daw itong mag-alala. Si Sanghe ay excited na para makascore kay Yunyun. Siya ay biglang napangiti at bigla ding tumalon papunta kay Sanghe. Si Yunyun naman ay biglang pinalaki ang kanyang katawan habang siya ay nasa ere. Ang malalaking Cocomelon ay dinaganan na si Sanghe at dinurog ang sasakyan nito. Si Kapitan Sa naman ay nagtaka kung ano ang ingay na kanyang narinig. Pati si Baikang ay nandito din sa lugar at nagtaka din sa ingay. Si Sanghe ay sumisigaw sa sakit dahil napilay daw ang kanyang paa. Si Yunyun naman ay sinabihan na wala daw palang kwenta si Sanghe. Ang mga tao ay nagsimula ng lumapit at tinanong kung ayos lang daw ba si Sanghe. Itinuro naman ni Sanghe ang napakalaki daw na babae na si Yunyun. Si Duan niya naman ay ginamit ang kanyang kapangyarihan para kontrolin ang mga tao, kaya naman sinabi ng mga ito na nakita daw nilang nahulog lang mag-isa si Sanghe. Napagtanto ni Sanghe na pinagtutulungan daw siya ng mga tao sa lugar. Kaya naman isusumbong niya daw ang mga ito sa kanyang tatay para tapusin sila. Si Sanghe ay sumigaw at tinawag ang kanyang tatay. Si Kapitan Sa naman ay naging masaya matapos marinig ang sigaw. Ilang sandali pa may dumating na sasakyan habang may mga bantay naman sa paligid nito na armado. Napansin ito nila Yunyun at sinabi naman na napakasosyal daw ng pag-entrada ng leader. Ang leader ay bumaba na kasama ang kanyang dalawang tauhan. Nagpapaliwanag si Xiaofeng sa leader, ngunit pinutol siya ni Sanghe at sinabi na tapusin daw ng tatay niya ang mga taong ito. Ang tatay niya naman ay biglang sinampal siya at sinabi na irespeto niya daw ang mga residente ng lugar at huwag daw maging bastos sa kahit na kanino.
Ang leader ay nagsabi ng mga mabubulaklak na salita, kaya naman ang mga tao sa paligid ay sinabi na napakagaling daw talaga nitong leader. Ang leader ay humingi ng tawad sa nagawa ng kanyang anak, at sinabi na manatili daw sana sila sa lugar dahil siya na daw ang bahala sa mga pagkain ng mga tao sa safe zone. Ang mga tao naman ay nagustuhan ang mga sinabi ng leader. Si Xiaofeng ay sinabi na wala na daw problema at pwede na daw sila manatili sa safe zone, ngunit nawala na sila Su Chen pagkatapos lumingon ni Xiaofeng. Ang tatlo ay nanatili sa labas ng safe zone at balak magpalipas ng gabi sa labas. Si Yunyun ay ngayon lang daw matutulog sa labas, kaya naman lumapit siya kay Duanya para magpaturo. Sinabi naman ni Duanya na baka hindi sila makatulog ngayong gabi, na ikinagulat naman ni Yunyun. Si Su Chen ay napansin na may papunta sa kanila, kaya naman maghanda daw ang dalawa. Habang nagtatago ang mga kupal, sinabi naman ni Su Chen na lumabas na daw ang mga ito. Ang mga kupal ay sinabi na hindi basta-basta makakatakas sila Su Chen dahil sa pagpilay nila sa kanilang young master. Sinabi naman ni Su Chen na sinadya niya daw ang pumunta sa lugar na ito upang hindi niya daw madamay ang kanyang mga kasama sa loob sa gagawin niyang pagpaslang sa grupo ng mga masasamang tao. Ang mga kupal naman ay natawa na lang sa mga pinagsasabi ni Su Chen. Ngunit gamit ang mahinang suntok sumabog agad ang kalahati ng katawan nito na ikinagulat ng kupal. Kaya naman inutusan niya ng tapusin agad sila Su Chen. Ngunit si Su Chen ay mas mabilis silang tinapos. Isang kupal na lang ang natira at ito ay nagmakaawa para sa kanyang buhay, at ang kapalit daw nito ay ang mga tungkol sa kanilang leader. Sinabihan naman ito ni Su Chen na magpatuloy sa kanyang mga sasabihin. Ang leader daw nila ay nakikipagkalakalan daw sa mga devourer na malapit sa kanila, nagbibigay daw ng mga tao ang leader nila, kapalit daw nito ay mga food supply. Binatukan naman ito ni Yunyun dahil sa sama daw ng mga ginagawa nila. Ang isang devourer ay biglang kinain ang isang tao, habang pinapanood naman ito nila Duanya. Sinabi ni Kupal na ito lang daw ang lahat ng kanyang nalalaman, kaya naman gusto niya na daw ang makawala. Sinabi naman ni Su Chen na hindi pa daw pwede dahil kailangan pa daw ni Su Chen ang kanyang tulong. Ilang sandali pa ang kupal ay nakasabit na habang sumisigaw ng tulong, ngunit ang mga dumating ay ang mga devourer. Ang isang devourer ay nagtataka kung bakit may taong nakasabit sa lugar, ngunit ang isa naman ay bigla nang sumugod at balak ng kainin ang kupal. Ang kupal ay sinuntok ng walang laban, ngunit mula sa itaas naman may higanteng anino ang napansin ng devourer, at ito ay walang iba kundi si Yunyun na may malalaking cocomelon. Gamit ang malaking kamay ni Yunyun dinampot niya ang isang devourer. Ang isang devourer ay napansin naman na may isang tao din sa taas ng gusali. Si Su Chen ay sinabi na medyo matagal nang naging mutant ang mga ito kaya naman baka hindi na daw tablan ito ng mga baril.
Si Duanya ay pinaputok na ang baril upang subukan kung totoo nga daw ba ang sinasabi ni Su Chen. Ang mga Devourer ay natamaan lahat ni Duanya ng headshot. Ang isang Devourer naman ay nagulat sa ginawa ni Duanya dahil nagawa nitong matapos ang mga Devourer. Ang natitirang Devourer ay patuloy na nilalabanan ang lakas ni Yunyun hanggang sa tuluyan na itong makawala, ngunit mula sa likod niya naman ay nandito na din si Su Chen na hinawakan ang kanyang ulo na madali namang dinurog ni Su Chen na parang isang kamatis. Ang eksena ay nalipat sa isang gusali. Si Su Chen ay naglabas ng magandang kama at mga pagkain. Habang binabayo niya si Duanya, pinag-uusapan naman nila ang mga plano ni Su Chen sa hinaharap. Malapit na daw pumutok si Su Chen habang sinabi na nasa loob daw ng safe zone ang kanyang hinahanap. Si Yunyun naman ay kakatapos lang mag-ayos at tinanong kung bakit sila nag-umpisa nang hindi siya kasama. Sinabi naman ni Su Chen na magdamag silang magtsotsoktsakan hanggang sa mapagod ang dalawa. Ang dalawa naman ay nagpasalamat kay Su Chen dahil sa kanya nabubuhay daw sila ng mas komportable, kaya naman gawin lang daw ni Su Chen ang gusto niya sa kanilang dalawa. Ang umaga ay sumapit na at ang leader ay nakita ang kanyang tauhan na nakasabit sa harap ng tirahan niya, kaya naman agad siyang pumunta sa base ng mga Devourer para linawin ang mga pangyayari. Malubhang nasaktan daw ang tauhan ng mayor, ngunit ang leader ng mga Devourer ay nawalan daw ng mga tauhan. Kaya naman kailangan daw magbigay ng mayor ng dobleng bilang ng mga tao. Nagulat ang tauhan ni Mayor, ngunit siya naman ay pumayag sa kasunduan ng leader ng Devourer. Si Su Chen ay bigla naman lumitaw sa lugar at sinabing halang daw pala ang kaluluwa ng mayor. Tinanong naman ng mayor kung bakit nandito si Su Chen, kaya naman sinabi niyang nabalitaan niya daw na malapit daw ang mayor sa mga Devourer, kaya naman pumunta siya dito sa lugar. Ang mga Devourer ay napagtanto na si Su Chen daw pala ang pumatay sa kapwa nilang Devourer. Sinabi ng leader na matapang daw si Su Chen, ngunit hindi na daw ito makakalabas ng buhay. Ang mayor ay paalis na sa lugar, at sinabi na malamang delikado din daw ang mga taong kasama ni Su Chen na nasa safe zone. Ang eksena ay nalipat na sa safe zone, at ang mayor ay sinasabi na may trader daw sa kanilang safe zone, at itinuro ang grupo na kasama ni Su Chen. Ang leader ay sinabi na nagkukunwari lang daw mga doktor ang mga ito, ngunit ang totoo daw ay nakikipagkasundo daw ang mga ito sa mga Devourer at kinikidnap ang kanilang mga residente para ibigay sa mga Devourer. Inutusan niya din ang iba na tapusin daw nila ang lahat ng mga kasamahan ni Su Chen. Sila Baikang ay biglang dumating sa lugar, at ang lalaking nasa gitna ay si General Gao. Sinabi nito na mapagkakatiwalaang tao daw si Su Chen, kaya naman wala daw problema sa mga taong dinala ni Su Chen dito. Tinanong naman ng mayor kung paano daw mapapatunayan ni General Gao kung hindi daw talaga sila traidor. Mula sa taas ng gusali sinabi nito na kaya niya daw itong patunayan. Nagtaka naman ang mayor kung bakit buhay pa daw si Su Chen.
Si General Gao naman ay masayang makita si Su Chen. Si Su Chen ay dinala ang leader ng mga Devourer na ikinagulat naman nilang makita. Inutusan ni Su Chen ang leader ng Devourer na sabihin daw nito ang totoo, kaya naman agad nitong sinabi na ang mayor daw talaga ang nakikipagtulungan sa kanila, na ikinagulat at ikinagalit naman ng mga tao sa safe zone. Ang mayor naman ay mataba ang utak at sinabi na pinagtutulungan lang daw siya ng mga Devourer at ni Su Chen. Si General Gao ay tinawag ang mayor at bigla itong sinapak ng malakas. Ang mayor naman ay biglang nagpakita ng nakakatakot na aura at sinabi na tama ang mga sinabi nila Su Chen. Sinabi ng mayor na wala na daw siyang ibang paraan dahil nasakop na daw ng mga Devourer ang lahat ng lugar na may mga food supplies. Kaya naman normal lang daw ang magsakripisyo ng iba para makakuha ng mga pagkain at makasurvive sa apocalypse na ito. Ang mayor ay muling nakatanggap ng suntok at sinabi na tanging duwag lang daw ang gagawa ng mga ginawa ng mayor. Si Su Chen ay inalok si General Gao na gumawa ng panibagong base para sa mga taong nararapat tumira dito. Si General Gao naman ay biglang nagulat sa alok ni Su Chen sa kanya. Noong nakaraang buhay niya, nakarating daw siya noon sa isang base na kung saan isa daw itong paraiso para sa mga survivors. Naging posible lang daw ito dahil sa taong si General Gao. Dahil natagpuan niya daw kaagad si General Gao, mapapaagad daw ang magagawa nilang base na ligtas para sa lahat. Sinabi ni Baikang na mahirap daw ang gumawa ng panibagong base. Ngunit ang isang lalaki naman ay sinabi na mas maganda daw ang gumawa ng panibagong base, kesa naman manatili daw sa lugar na hindi maganda ang pangangasiwa. Sinabi naman ng mayor na mahirap daw talaga gumawa ng panibagong base dahil sa dami daw ng mga halimaw sa kung saan-saan na pwedeng tumapos ng buhay nila. Magiging problema din daw nila kung saan sila kukuha ng mga food supply. Si Sanghe naman ay sinabi na hayaan na lang daw nilang umalis ang mga gustong umalis dahil hindi na daw nila kasalanan kung sakaling mamatay daw ang mga ito sa kanilang pag-alis sa lugar. Ang ibang tao naman ay natatakot na umalis sa lugar dahil sa sobrang delikado daw nito. Ang mayor ay hinayaan na ang mga gustong umalis at sinabi na hindi niya daw problema kung mamamatay ang mga ito sa gutom sa labas ng safe zone. Si Su Chen naman ay sinabi na wala daw problema kung pagkain lang daw ang problema ng mga taong gustong umalis. Mula sa background sinabi ng mga tao na nagawang matalo ni Su Chen ang grupo ng mga Devourer. Kaya naman sigurado daw na hindi din daw mahihirapan si Su Chen na makahanap ng food supply. Si Sanghe ay sinabi na huwag daw magpabida si Su Chen dahil hindi daw nito alam kung gaano kahirap maghanap ng pagkain sa gitna ng apocalypse. Sinabi naman ni Su Chen na may supply daw siya na pwedeng umabot ng 2 buwan sa kanilang lahat. Ang mayor naman ay iniisip na ganon din daw kadami ang kanyang nakatagong food supply, kaya naman nagtataka siya kung saan naman daw kaya nakuha ni Su Chen ang kanyang food supply. Mula sa ibang lugar ang isang lalaki ay nagtataka sa kanyang narinig.
Si Yunyun ay bigla na namang nagpalaki at muli na namang napunit ang kanyang kasuotan. Habang ang isang lalaki naman ay pinukpok ng baril ni Duanya. Habang nakapwesto ng bumaril si Duanya, sinabi naman ni Yunyun na gutom na daw siya. Handa na daw sila Su Chen, kaya naman tinanong niya si General Gao kung ano na ang kanyang magiging desisyon. Si General Gao ay hindi na daw matiis ang manatili sa lugar na ito, kaya naman sinabi niyang sasamahan niya daw si Su Chen na bumuo ng panibagong base. Sinabi ni General Gao na ayaw niya ng mabuhay na parang ligaw na aso sa lugar, kaya naman tinanong niya kung sino pa daw ang gustong sumama sa kanila. Si Baikang at ang kapatid niya naman ay agad sinabi na sasama sila. Ang mga tauhan nila Baikang ay sumama na sa kanila, na ikinagulat naman ng mayor. Sinabi niya din na siya daw ang city mayor, kaya naman dapat siyang protektahan ng mga ito. Ang mga grupo ay nahati na sa dalawa at sinabi na handa na daw silang umalis. Nagalit na ang mayor at pinagalitan si General Gao sa ginagawa nitong pagtataksil sa kanya. Ang grupo ng mayor ay biglang tinutok ang mga baril kanila Su Chen. Si Sanghe naman ay nainis kay Su Chen at hindi na makapaghintay, kaya naman balak niya na itong tapusin. Nadaplisan ng bala si Su Chen, ngunit mabilis naman siyang sumugod kay Sanghe at inangat ito. Sinabi ni Su Chen na utusan daw ng mayor na ibaba ng mga tauhan ang mga baril nito. Dahil kung hindi tatapusin niya daw ang kanyang anak. Dahil naging hostage ang kanyang anak, inutusan niya ang kanyang mga tauhan na ibaba ang kanilang mga baril. Sinabi ni Su Chen na mauna na daw umalis sila General Gao, dahil siya na daw ang bahala dito. Sinabi naman ni General Gao na hihintayin daw nila si Su Chen sa Shangyun University. Ang mayor ay may inutusan sa kanyang senyas. Sinabi ng mayor na pakawalan na daw ni Su Chen ang kanyang anak. Mula sa gusali sa likod ng mayor ay may isang tao at ito ay isang sniper. Mula sa communication device sinabi naman ni Su Chen na may sniper daw sa kanyang harapan. Habang kumakain si Yunyun, sinabi naman ni Duanya na handa na siyang magpaputok. Siya ay nagpaputok na at nagawa nitong mawasak ang ulo ng sniper. Ang mayor naman ay nagulat dahil may nakatagong sniper din daw pala si Su Chen. Ibabalik na daw ni Su Chen ang kanyang anak. Tinanong din ni Su Chen ang mayor kung ano daw ang lasa ng karne ng tao. Nasalo niya na ang kanyang anak at tinanong kung paano daw nalaman ito ni Su Chen. May bombang nilagay si Su Chen sa bunganga ni Sanghe, kaya naman sila ay biglang sumabog. Tanging braso na lang ang natira kay Sanghe, habang ang mayor naman ay unti-unti nang nagiging devourer at handa na daw tapusin si Su Chen. Sila Su Chen naman ay handa nang umalis, at sinabi na sa susunod niya na lang daw tatapusin ang level 2 devourer na si Mayor Jianshu. Ang eksena ay nalipat sa ibang lugar, sila Kapitan San ay misyon daw na ubusin ang devourer sa lugar at kunin ang mga supply. Ang grupo ay pumasok na para sorpresahin ang kalaban, ngunit sila ang nasorpresa dahil ang mga devourer ay patay na lahat.
Ang grupo ay nakitang andito ang lahat ng mga supply na sinabi ni Su Chen. Dahil wala na silang mga kalaban, sinabi ni Kapitan San na sayang lang daw sa oras ang pagpunta niya dito. Sinabi naman ng kasama ni Kapitan San na mukhang mas nagtitiwala daw si General Gao kesa kay Su Chen dahil sa pagbigay ng misyon na ito sa kanya. Si Kapitan San naman ay sinabi na hindi daw siya kakayanin ni Su Chen pagdating sa pagalingan. Ang eksena ay nalipat sa ibang lugar. Sinabi ni Yun Yun na kung bakit hindi pa din daw bumabalik ang baliw na si Kapitan San. Sinabi naman ni Duanya na tinapos na daw nila ang mga Devourer kanina, kaya naman dapat nakabalik na daw ang mga ito. Nag-aalala daw si Yun Yun sa mga kasamahan nila dahil baka mamatay daw ang mga ito sa gutom. Nakita na ni Duanya na parating na sila Kapitan San, kaya naman magpaliit na daw si Yun Yun. Nakarating na si Kapitan San at nireport ang matagumpay nilang misyon na pagkuha sa mga supply. Ang mga tao naman sa likod ay sinabi na tagapagtanggol daw talaga nila si Su Chen dahil sa galing nito. Si Kapitan San naman ay naiinggit at sinabi na puro pangloloko lang naman daw ang ginagawa ni Su Chen. Ang kasamahan naman nila ay may nakitang may senyalis daw ng mga Devourer sa may hospital. Masaya naman si Kapitan San dahil sa pagkakataon daw na ito, ipapakita niya daw sa mga tao na siya ang tunay na tagapagtanggol nila. Nalipat ang eksena sa ibang lugar, sinabi ni Baikang na may malapit daw na military base sa lugar, ngunit may baha pa din daw sa lugar na ito at maraming halimaw sa paligid. Sinabi naman ng kapatid ni Baikang na kahit pumunta sila sa military base, tatlo lang daw sila at wala daw sila gaanong makukuhang kagamitan. Sinabi naman ni Su Chen na wag na daw nila problemahin ito kaya naman magpatuloy na daw sila. Sinabi naman ni Baikang na nakapunta na siya dito dati, kaya naman sasama daw siya kay Su Chen. Ginamit ni Su Chen ang kanyang kapangyarihan at siya ay naglabas ng sasakyan na ikinagulat naman nila Baikang. Nakasakay na si Su Chen at sinabi na sumakay na daw sila Baikang. Ang sasakyan ay mabilis nang umandar papunta sa kanilang destinasyon. Ang tauhan ni Mayor ay nasa lugar na din na balak puntahan nila Su Chen. Maghanap daw ng mga bagay ang mga kasamahan niya upang maging pain. Iniisip din nito na biglang nawala ang supply nila ng biglaan, kaya naman mamamatay daw sila kung matatagalan silang makahanap ng supply ng pagkain. Ang ibang tao ay ibinato nila sa tubig upang maging pain sa mga halimaw. Sinabi ni Taba na napalayo na daw nila ang mga halimaw sa tubig, kaya naman kung sino daw ang makakabukas ng pintuan sa ilalalim ng tubig ay bibigyan daw ng mayor ng mga babae. Ang isang lalaki naman ay hindi pa daw nakakatikim ng chicks noon, kaya naman handa daw siyang mag-dive sa tubig at buksan ang pintuan. Si Xiaofeng ay napagtantong nandito din daw pala ang grupo ng mayor. Sinabi naman ni Baikang na may alam daw siyang daan, ngunit kailangan daw nilang dumaan sa ilalim ng tubig. Sinabi naman ni Su Chen na ayos lang daw ito at magpatuloy na daw sila. Ang tatlo ay nagpatuloy na, biglang nagulat si Baikang dahil sa paligid nila ay marami ng halimaw.
Si Baikang ay nauubusan na ng hangin, ngunit si Su Chen naman ay sinabing huwag mag-alala si Baikang. Nagulat naman si Baikang nang marinig niya ang sinabi ni Su Chen. Biglang hinalikan ito ni Su Chen para bigyan ng hangin si Baikang. Habang naghahalikan ang dalawa, sila naman ay napaligiran na ng mga halimaw. Si Baikang ay napapikit na lang, ngunit nagtaka siya na kung bakit parang hindi na daw sila sinusugod ng mga halimaw. Ang mga halimaw ay biglang huminto, iniisip naman ni Baikang na mukhang si Su Chen daw ang may kagagawa nito. Si Su Chen ay biglang nagpakita ng nakakatakot na aura at sinabi na mananagot daw ang mga halimaw sa kanyang paligid.